Portfolio solutions allow you to harness the power of one of the world's leading investment houses with well-diversified E S G integrated funds.
Hello po. Bago ligo si Summer. Kaya ng ugali, natulog siya.
Whether you prefer a cautious, value, or adventurous approach, each solution is carefully crafted to align with a range of objectives and risk tolerances.
Ay, kumakain niya sa dog food. Aozi. Binabad. <laughs>
And with continuous adjustments to maximize effectiveness, you can invest with confidence and peace of mind, all for just a one percent annual management charge.
Ayan. Isipin niyo, paliguan ko siya. Tapos maligo, patulogin ko siya.
Discover industry-leading opportunities through our partnership with BlackRock.
Pagkagising niya, meron siyang merienda. <laughs> Aozi, dog food. Hindi na siya mahirap gumunguya kasi nga nakababad.
Mga pag, uh, pagmamanipula ng mga papel, kagaya ng passport, ang tawag niyan, falsification.
This is my summer.
Kay, tapos mag-isalang sa tinatawag na qualified trafficking kasi marami siyang binugbog dyan, mga trabahante galing China, galing Malaysia, galing Vietnam, nirecruit niya, tapos bubugbugin lang dyan at alilain.
Kita niyo po. <laughs>
So, yan ang trafficking at nagiging qualified trafficking.
Yan po si Summer. <laughs>
Mas mataas ang ibig sabihin. So, Inday Dios Pag-Diyos Estoliore, booking na.
Ano po, ayan.
Okay, George Takuin, good P M. Engineer Toto, Daniel Palo, Damo, Attorney Kausin sa Iloilo. <laughs> Oo, mga paryente ko sa Cebu, mga paryente ko sa mga Catalunya, Kausing, no?
Konti na lang.
Tapos sa siya Negros. Oh, tapos Maria Fe Aragulo, quote ka namin, Sir Toto, Roderick de Guzman, gandang gabi.
<laughs> Ganito po ang nature niya. Araw-araw.
Ito, ito Toto, sana, Toto, siya, sana patunayan mo sa ang nasangkot si Lito Lapid, Gloria Capil at iba pa.
Basta dumating yung tanghali, maliligo siya.
Marami tayong ebidensya, don't worry. Manuel Toribio, watching from Virginia, U S A.
Maliligo.
Teodoro Angeles, boto natin si paring Totong Calvo sa Senado.
Pagkatapos ng ligo,
Good evening po, Doctor Toto and everyone. More power to you po.
matutulog.
Mabuhay po kayo.
Pagkatapos, magmimerienda.
Ronaldin Rosalinda, Boses Al Moto, Moto Vlog. Good evening, solid support po kami sa iyo. Ikaw ang dapat. Manuel Canonigo Vilira, watching from Portugal. Wow, sa Portugal, meron po pala tayo ah. Janila, Rise Up Philippines. Mabuti naman po at hindi kayo natinag sa pananakot ni Lito Lapid, Chairman of the Senate Committee on National Silence.
Pakita mo nga yung laki bibig mo.
<laughs> Siniraan pa kayo. Di ba na dati nahuli din itong asawa ni Lapid ng smuggle ng dollars? Okay. Rolando Dizon, good evening, Attorney Toto, watching from Carson, California. God bless. Ronilo Dagdag, good evening, sir. Shout out sa mga taga Minalin, Pampanga. Wow, mga kabalin ko. Ah, mayap abak. Ah, abak na. <laughs> Janila, hello po. Wow, Summer Marching evening. Uh, Leo Chua, uh, Zig Zabel, zero two zero, zero two one zero.
Ayan, nag-iisip siya.
Alin Cruz, good morning, Attorney Toto from Catanduanes. Oy, Catanduanes, ang inyong gobernador dyan ay Chinese.
Mamaya, bababa na yan.
Si Governor Philip, uh, Vice Governor Philip Cua at saka si Governor Joseph Cua, magkakapatid. Governor, Vice Governor, puro pure Chinese. Susunod na sila kay Alice Guo. Uh, pero nasa Zambales na si Alice.
Yan. God bless us all po.
Uh, ganun ba?